Nagsisimula ang pelikula sa paglabas ng eksena nina Greg, isang turista, at ng kanyang buntis na kaibigan na si Heather sa Gold Coast ng Australia. Dumating sila sa isang shark cage attraction na tinatawag na Tucker's Experience. Pero wala roon si Tucker na nagpapatakbo ng lugar. Sa halip, may nakitang silang tindero na si Dave at sinabi niya na may isang lalaki daw na inatake dito kamakailan ng bull shark. Tawa-tawa lang sila ni sa kwento hanggang dumating si Tucker at masiglang bumati sa kanila. Nalaman ni Tucker na taga-Canada ang dalawa at tinanong kung magkasintahan sila, pero linaw ni Heather na magkaibigan lang sila at pareho lang nakastay sa isang hostel. Dapat sana kasama nila ang grupo sa SeaWorld, pero natulog daw silang dalawa at na-miss ang outing. Biro lang ni Tucker na sa ganyang kaso wala raw nakakakilala sa inyo dito, kaya medyo nabahala si Heather. Kahit ganon, sumakay pa rin ang dalawa sa bangka ng hindi kilalang lalaki at naglayag papalayo sa bukas na dagat. Nag-open up si Tucker sa mga turista tungkol sa kanyang childhood. Sabi niya noong 7 years old pa lang siya, sinaktan siya ng shark. Pakawalan siya ng shark na buhay, pero naiwan ang malalim na peklat sa kanyang katawan. Di kalaunan, naghagis siya ng timba ng pagkain sa tubig para maka-attract ng sharks. Natakot si Heather at nagsimulang magpanic, kaya tinuruan siya ni Tucker ng ilang relaxation techniques na nakakalm rin sa kanya. Pagkatapos, lumusong ang mga turista sa loob ng cage at nakita nila ang dosenang sharks na umiikot sa kanila. Muli natulala si Heather sa takot, pero na-calm siya ni Greg nang iabot niya ang mainit na kamay niya. Dahan-dahan, naka-enjoy na si Heather at napansin ang haunting na ganda ng mga nilalang na yon. Nang mag-resurface sila, excited nilang ikinuwento ang experience kay Tucker at nagpasalamat sa thrill. Pero biglang itinapon ni Tucker ang isa sa mga turista sa dagat. Kinabukasan, makikita natin si Zephyr, isang Amerikanang babae, nagsusurf malapit at sobrang enjoy. Pagkatapos pumunta siya sa isang tindahan, doon may nag-aabang na lalaki na si Moses na naghahanap ng jumper cables pero out of stock. Kalaunan, itinapon ni Zephyr ang malamig niyang inumin sa basurahan at lumabas na may itinago siyang ninakaw na ice cream. Lumapit si Moses at tinanong siya kung meron siyang jumper cables. Pero pag-deny ni Zephyr, banta naman ni Moses na ire-report niya ang shoplifting sa cashier. Sabi ni Moses, naglakad daw siya ng 10 blocks para maghanap ng jumper cables at kailangan niyang bumalik sa kotse. Dahil dito, muntik na ni Zephyr dalhin siya sa kotse. Habang naglalakad, sinubukan ni Moses makipag-small talk pero naiinis si Zephyr at nagka-brush off. Huminto sila sa harap ng isang mataas na building kung saan nakaparada ang kotse ni Moses.
Napansin ni Zephyr ang surfboard sa loob at tinulungan niyang i-jumpstart ang sasakyan gamit ang jumper cables. Habang naghihintay, naging bonding sila dahil pareho silang mahilig sa surfing at unti-unti, nagkagusto si Zephyr kay Moses. Inaamin din ni Moses na kahit hindi siya tinulungan ni Zephyr, hindi rin niya ire-report ang pag-shoplift niya sa cashier. Gabing iyon, naging intimate sila sa van ni Zephyr na nakaparada lang sa labas ng bahay ni Moses. Nag-usap pa sila tungkol sa surfing at sa huli nakatulog sa van. Nagising si Moses ng maaga kinabukasan at pumasok para maghanda ng breakfast para sa kanya. Pero pagbalik niya, nawala na si Zephyr at umalis na sa van, kaya nabigo siya. Mamaya, makikita si Zephyr na nagmamaneho papunta sa parking lot ng beach na halos walang tao maliban sa isang walang kasama na pickup truck. Nagdesisyon siyang mag-surf pero napansin niyang naitapon ang fin key dahil habang naging intimate sila ni Moses, muntik na itong nawala. Walang choice, lumapit siya sa pickup truck kung may mahanap siyang magagamit. Dumating ang may-ari ng truck, si Tucker, at pinahiram siya ng fin key ng walang pag-aalinlangan. Pagbalik ni Tucker, nag-text si Moses kung bakit siya umalis at sinabi ni Zephyr na pupunta lang siya mag-surf. Pero biglang nawalan siya ng malay at tinulak ni Tucker sa kaniyang truck at ipinangil sa loob ng malaking maleta. Pagsikat ng araw, dinala ni Tucker ang malaking maleta pabalik sa bangka at initsa sa loob ng cabin. Samantala, pumunta si Moses sa parking lot at nakita ang van ni Zephyr pero wala siya roon. Tinawagan niya si Zephyr at narinig niyang tumutunog ang phone mula mismo sa loob ng van. Sa loob ng bangka, dahan-dahang nakabawi si Zephyr ng malay at natuklasan niyang naka-handcuff siya sa kama. Dito nalaman na naka-handcuff din si Heather. Sinigaw ni Zephyr ng buong lakas pero sabi ni Heather na wala daw mapapakinggan dahil malayo sila. Gayunpaman, hindi pinayagan ni Zephyr na maging passive at sinimulan niyang humanap ng maaring magamit para makatakas. Napatingin sila sa dingding kung saan may nakaskrabeng pangalan ng naunang bihag na nagpapakilabot sa kanila. Nag-usap ang dalawang babae tungkol sa malagim nilang sitwasyon at na-realize na walang maghahanap sa kanila kasi turista lang sila. Samantala, papunta si Moses sa trabaho nang makita niyang tinato ang truck ni Zephyr at nag-alala siya. Dali-dali siyang pumunta sa police station para i-report ang pagkawala. Nag-alinlangan ang opisyal nang sabihin ni Moses na 11 hours lang niya kakilala si Zephyr at duda kung nawawala nga siya, pero iginiit ni Moses na i-file ang report. Nang tanungin kung ano ang apelyido ni Zephyr, na-freeze si Moses dahil wala siyang alam. Balik sa bangka, nag-uusap ang mga babae tungkol sa buhay nila. Nagsisisi si Heather na hindi niya pinakinggan ang nanay niya at nag-gap year siya para mag-travel.
Nag-open up rin si Zephyr na orphan siya, lumaki sa iba't ibang foster parents at nagstay din sa juvie. Habang nag-uusap, napansin ni Zephyr ang underwire ng bikini ni Heather at hinihiling na ipasa ito dahil pwedeng magamit para i-pick ang lock. Nakuha ni Zephyr ang wire pero dumating bigla si Tucker na may tray ng tubig at pagkain. Uminom lang si Heather ng tubig pero nakiusap si Zephyr na siya na daw ang pakainin at uminom din ng tubig. Pagkatapos umalis ni Tucker, agad bumalik si Zephyr sa kanyang ginagawa para i-pick ang lock. Ngunit nagsimulang manginig siya, malabo ang paningin at nahulog na siya sa sahig. Pagbalik ni Tucker, kinuha niya ang wire. Lumabas na sinadya ni Tucker na tinuhog ang inumin nila ng sedative kaya napahimatay sila. Makaraan ng ilang sandali, nagising si Zephyr at nagulat na nakatanikala siya sa isang upuan sa deck habang si Tucker ay nag-set up ng camera. Dinala ni Tucker ang harness at nilapitan ang hindi pa gising na si Heather. Kinupas niya ang isang hibla ng buhok ni Heather gamit ang kutsilyo bago gisingin ito. Sandaling hapon, hapon, pinindot ni Tucker ang switch na nag-angat sa katawan ni Heather ilang talampakan ibabaw ng tubig. Nangako si Zephyr na huwag siyang papatayin habang umiiyak si Heather at nakikita ang mga sharks sa ilalim. Idininiin ni Heather na huwag siyang patayin pero hindi pinansin ni Tucker at ibinaba niya ang harness hanggang kalahating nakalubog na si Heather sa tubig. At pagkatapos naganap ang malagim na eksena. Sumigaw si Zephyr ng malalim habang nire-record ni Tucker ang bawat frame na may ngiting twisted sa mukha. Pagkalipas ng panahon, inilagay ni Zephyr at kinaskas ang pangalan ni Heather at sarili niya sa dingding habang si Tucker ay sumasayaw at umiinom sa ibang kwarto. Napansin ni Zephyr na may mga nakatagong layers ng mga pangalan sa ilalim ng paint. Ibig sabihin, marami na ang naging biktima bago sila. Habang ganoon, idinikit ni Tucker ang buhok ni Heather sa isang DVD cover at inilagay sa cupboard kasama ng iba pa. Kinuha niya ang isang empty tape at isinulat ang pangalan ni Zephyr sa label na nagpahiwatig na siya ang susunod. Kinabukasan, bumalik si Tucker na may dalang pagkain at tubig pero sipa naman ni Zephyr ang tray at sinabihan siyang lumayo. Sinubukan ni Tucker i-justify ang ginagawa niya. Sinabing siya raw ay parang shark na nangingibabaw sa mahihinang nilalang para magdala ng order sa ecosystem. Tumugon si Zephyr na ang sharks ay evolved na creatures at siya lang pala ay duwag na pumatay ng kababaihan dahil hindi siya minahal ng nanay niya. Wala nang sinagot si Tucker at bago umalis, sinabi pa na gamitin ang timba bilang palikuran. Dahil dito napagtanto ni Zephyr na pwedeng gawing sandata ang timba, nilabas niya ang isang matalim na piraso at ginawa niyang crude weapon.
Mamayang gabi, bumalik si Tucker na may sedative at sinubukang i-inject si Zephyr habang natutulog, pero muntik siyang makapatay dahil biglang sumugod si Zephyr at tinusok si Tucker gamit ang shard. Bumagsak si Tucker at nakuha ni Zephyr ang susi, nakalaya siya pansamantala. Ngunit bumalik ang malay ni Tucker at inabutan niya si Zephyr at tinikman muli ng injection ang kanyang hita. Matapos mapalaya si Tucker, tumakbo si Zephyr sa control room para tawagan ng tulong pero walang signal. Lumabas siya sa deck at muntik na iaresto ng psycho kaya isinubo niya ang camera sa dagat at sinunod niyang tumalon. Sa kasamaang palad, dahil sa sedative, nawalan siya ng lakas at halos hindi na makatakas kaya ibinalik siya ni Tucker sa bangka. Kinabukasan, dumating si Moses kasama ang pulis sa beach para hanapin si Zephyr. May naisip siyang paraan. Binuksan niya ang app na WaveWatch na nag-stream ang live camera footage sa iba't ibang spot sa shore. Nakita ni Moses ang footage ng pagkawala ni Zephyr at may na-capture na truck na umaalis mula sa parking kung saan nakaparada ang van. Nakita rin niya ang logo na Tucker Experience at tinawagan ang numero na nakita niya sa website ni Tucker pero walang sumasagot. Samantala, nasa town si Tucker at sinusubukan bumili ng bagong camera dahil nabasag ang dati kagabi. Dumating si Moses sa bangka ni Tucker para kausapin siya pero wala siya ron. Bigla niyang marinig ang mahinang sigaw ni Zephyr at nalamang may nangyayari. Bumuto si Moses ng bintana para makapasok at tinahak ang daan patungo sa pinanggagalingan ng sigaw hanggang sa makita niya si Zephyr. Agad niyang tinanggal ang tape sa bibig niya at ipinapakiusap na humanap ng pangpick sa lock at tumawag ng pulis bago bumalik ang psycho. Ngunit habang tumatawag siya, nagkaroon ng matinding pag-aaway kung saan muntik na patayin ni Moses si Tucker nang biglang sumulpot si Dave at pinatay siya nina Dave dahil inakala niya na may umuusig. Pero nang marinig ni Dave ang sigaw mula sa baba, tinamaan naman siya ng axe ni Tucker sa ulo. Makaraan nito, nakatali si Moses sa kama kasunod ni Zephyr at humihingi ng paumanhin sa pagkabigong iligtas siya. Tinanong niya kung bakit siya umalis kaninang umaga at sinabi ni Zephyr na mas mabuti daw na mag-isa siya. Pero pilit na pinapaliwanag ni Moses na walang mas mabuti sa pagiging mag-isa at alam niyang maraming pinagdaanan si Zephyr na dahilan kung bakit siya umalis. Dumating ang oras na pumasok si Tucker at may dala siyang harness. Ilang sandali, nasusuot na ni Tucker ang harness kay Moses at pinuputol ang lock of hair niya bilang paghahanda sa pagpatay. Naupo si Zephyr at nakikiusap na huwag patayin si Moses dahil hindi siya turista at mayaman, kaya hindi titigil ang mga pulis sa paghahanap.
Hindi pinapansin ni Tucker ang mga paghingi ng awa at pinaikot ang switch, kaya lumutang si Moses sa ibabaw ng tubig. Habang bumababa, nag-aalok si Zephyr na siya na lang ang patayin pero tumanggi ang psychopath. Mukhang kalahati na ng katawan ni Moses ang nakalubog at napapaligiran ng mga sharks, kaya inutos ni Zephyr na huwag gumalaw. Sumunod si Moses at sa gulat ng lahat, umatras ang mga sharks. Ito ang nagbigay ng pag-asa. Galit na galit si Tucker kaya hinila niyang pabalik si Moses sa bangka at sinaksak ng paulit-ulit. Bumalik ang mga sharks at ngayon, hindi na makatutulong ang pagiging still. Mismong bababa na si Moses at mukhang wala na talaga, pero sa huling sandali, may dumaan na chopper sa ere at natatakot si Tucker na baka madiskubre kaya ipinagpaliban niya ang pagpatay. Sa loob ng cabin, duguan at hindi nakagalaw si Moses habang nanonood si Zephyr, pinanghihinayang dahil siya ang nagdala sa kanya rito. Sa desperadong pagtatangka, sinira ni Zephyr ang kanyang hinlalaki para subukang tanggalin ang handcuffs bago dumating si Tucker na may bitbit na pagkain. Tingin ni Tucker na hindi swak ang dalawa sa isa't isa dahil mahina si Moses. Bago umalis, sabi niya na magiging espesyal ang palabas niya ngayong gabi. Nang maiwan, pilit na sinusubukan ni Zephyr tanggalin ang handcuffs kahit pumutok na ang kanyang hinlalaki. Hindi ito nagtagumpay, kaya hindi siya tumigil at kinagat niya ang hinlalaki hanggang sa durog ang balat habang umiiyak. Ilang sandali, bumalik si Tucker at nagulat na wala na si Zephyr sa kama. Hindi niya alam na nasa likod ng pinto si Zephyr na naglock sa kanya at mabilis na umalis. Tumakbo siya sa control room at sinubukan paindihin ang engines habang si Tucker naman ay nagsimula ng buksan ang emergency hatch. Pag-on niya ng engines, naputol ang kuryente nang makaalis si Tucker. Tumingin si Zephyr sa bintana at may party na nagaganap malapit. Kinuha niya ang flare at sinubukan sindihan para makakuha ng pansin. Pero lumitaw si Tucker sa likod niya kaya pinaputok niya ang flare papunta di sa kanya at sinara ang pinto. Sinubukan niyang tumakas sa skylight pero sumugod si Tucker at muli siyang hinabol. Tinamaan niya si Tucker gamit ang pan at nasaksak ang palad nito bago siya tumakbo. Nang makabawi si Tucker, nakita niya si Zephyr nagtatakbo papuntang beach. Bumangka agad siya sa speedboat at hinabol. Lumulubog ang pagod ni Zephyr, sumisigaw siya ng tulong sa shore pero hindi naririnig dahil naabutan siya ni Tucker at nilagay ang kamay sa bibig niya at nawalay ang malay. Ilang sandali, nagising si Zephyr nakabitin sa harness habang si Moses ay nakaupo ngayon bilang manonood.
May dala-dalang camera si Tucker at natuwa dahil dumating ang isa sa pinaka-agresibong sharks. Bumaba si Zephyr habang nagsusumamo si Moses na tigilan na ito. Kalahati ng katawan niya ang nasa tubig at kahit may dugo sa kamay niya, hindi umatake ang mga sharks. Nagulat si Tucker. Hindi niya maintindihan hanggang sa may dumating na napakalaking great white shark na natakot ang ibang mga sharks at umatras. Sinubukan ni Tucker palayasin ang malaking shark gamit ang grappling hook pero nawala ang hook. Umakyat si Zephyr gamit ang hook saka biglang nadulas uli at nahulog. Naalis siya sa harness dahil sa impact. Di nagtagal, bigla siyang nag face-to-face sa malaking shark. Natakot siya na ito na ang katapusan, pero hindi siya inatake ng shark at lumayo ito. Hindi. Habang naghahanap si Tucker sa tubig, hindi niya alam na umaakyat si Zephyr pabalik sa likod ng bangka. Ngayon ang ginawa ni Zephyr. Sinubukan pang bumalik ni Tucker pero huli na dahil dumating ang malaking white shark at sinira ng malupit si Tucker. Na-record lahat ni Tucker sa kanyang sariling camera. Hinila ng shark si Tucker papunta sa ilalim ng tubig, pero nagkalat ang harpoon rope at naipit sa paa ni Zephyr na inilubog siya sa tubig. Sumigaw si Moses habang natigilan at nawalan siya ng malay. Ngunit lumutang si Zephyr at muli siyang nakabalik sa bangka. Sa huling eksena, pinaputok ni Zephyr ang flare at nakakuha ng pansin mula sa isang dumating na bangka na nagtulong agad. Sinubukan niyang gisingin si Moses pero nasa critical condition at hindi gising. Umiyak si Zephyr at sinabi na dati akala niya wala siyang pupuntahan sa lupa pero nagbago na dahil nariyan si Moses. Nang marinig iyon, nagisi si Susi Mame ay Arpon. Nagising si Moses at nagpalitan sila ng isang mahinang ngiti na puno ng pag-asa at tahimik na pangako bago nagtapos ang pelikula.